Hello guys, mag-update muna tayo ngayon kung ano na ang nangyayari dito sa mundo ni Meta. Okay. Batay sa aking nakita dito sa aking notification, may napansin lang akong bago about dito sa Streaks Top Fan Badge. Kapag ma-unlock mo yan, mayroon kang weekly re-evaluated katulad na lang dito sa akin. Ayan, mayroon akong notification galing kay Facebook. Mayroon din ba kayo nito? Basahin natin kung anong ibig sabihin nito, okay? Your own streaks for holding on to your top fan badge for March. Yan ay isa sa mga followers ko na mayroon akong top fan badge sa kanya. Hello Miss March, siya ang aking loyal followers kaya na-unlock ko ang streaks sa week na ito. Okay. I-click muna natin yan at tingnan natin kung anong ibig sabihin yan. Ito yung bagong update ng Facebook ngayon. At ayan na, sabi dyan, your own streaks, so anong ibig sabihin? Okay. You've been consistently engaging with Mars and have hold on to your top fan badge. So meaning, ako yung laging nakikipag-engage sa kanya. The way she posted her videos or photo, ako yung nananatiling nakipag-engage sa kanya. So that is why hindi mawawala ang aking top fan badge sa kanya. Kung baka, laging active ang pakikipag-ugnayan ko sa kanya. Yon ang kahulugan ng ating mga top fan badge streak. Top fan badge can help you get recognized for your support and are re-evaluated weekly. Keep up your engagement to hold on to yours. Ito yung tanda ng suporta natin sa ating mga kapwa followers. So Facebook recognize us at makakakuha tayo ng evaluated kada linggo kapag mananatili kang makikipag-ugnayan sa kapwa mo creators, hindi ba? Bibigyan tayo ng streaks unlock na Facebook. Yun ang rewards natin. Nakikita nyo dito, yung diamond na kulay violet, simbolo yan ng ating top fan badge bilang suporta sa mga content creator katulad natin. Okay. Makikita nyo dyan sa baba, ito yung mga followers natin, yung mayroong two months streaks, three months streaks. Sila yung mga taong engager sa'yo every week. Explore more top fan badge sa ating mga kapwa followers. Kaya ang payo ko sa inyo guys, keep on hold your top fan badge para mayroon din kayo nito matatanggap weekly. I hope na may napulutan kayong more tips sa akin. Hanggang dito na lang. Kita-kits tayo next video. Bye!